Kahit na minsan hindi ko ito naiintindihan. Kahit na kung minsan hindi ko makita ang layunin sa likod ng mga pagsubok at pagdurusa. Nagtitiwala ako na alam ng Diyos ang kanyang ginagawa at ginagabayan niya ako sa pinakamahusay na landas para sa aking kaligtasan. Alam ko na marahil hindi ko kailanman lubos na mauunawaan ang mga layunin ng Diyos. Nagtatanong ako, bakit niya pinapayagan ang napakaraming bagay na minsan ay hindi natin naiintindihan? Ngunit alam ko na ang Diyos ay walang hanggan ang karunungan. At sa huli, lahat ng nangyayari ay para sa ating ikabubuti. Hindi kailanman pinababayaan ng Diyos ang kanyang mga anak. At sa lahat ng pagkakataon, siya ay laging naroroon upang alalayan at aliwin tayo. Siya ang mabuting pastol na laging naghahanap sa nawawalang tupa, laging nag-aalaga at nagpoprotekta sa kanyang mga kordero. Tayo sa ating bahagi ay napakalimitado. Nabubuhay tayo sa isang pansamantalang mundo, samantalang ang Diyos ay nabubuhay sa kawalang hanggan. Upang maunawaan ng kaunti ang Diyos, na pag-ibig, kailangan nating magmahal. Ngunit gaano kahirap magmahal? Madali para sa akin na magalit, madaling hayaan ang pagmamataas na bumangon sa aking puso. Ako ay dukha sa pag-ibig, mahina sa pag-ibig sa kapwa. Pakiramdam ko ay wala akong magawa sa harap ng aking mga pagkukulang. Ngunit kapag tumingin ako kay Jesus sa Eukaristia, nakikita ko sa Kanya ang isang ganap na pag-ibig. Isang pag-ibig na ibinibigay ng walang kondisyon. Isang walang pagod na pag-ibig. Isang pag-ibig na laging naghihintay at laging nagpapatawad. Pinagninilayan ang aking malalaking kahinaan. Hiniling ko sa kabanal-banalang Birheng Maria. Ina, ipagkaloob mo sa akin ang biyaya na magmahal tulad ng iyong pagmamahal. Gusto kong mahalin ang iyong anak, si Jesus, hindi sa aking pag-ibig, kundi sa iyo ng dalisay na pag-ibig. Gusto kong mahalin ang aking mga kapatid sa pag-ibig ni Jesus, na nagmahal sa atin ng walang pagtatangi, na nagpakasakit para sa atin, na namatay para sa atin sa krus. Inang Maria, tulungan mo akong mamuhay tulad ng iyong pamumuhay, magmahal tulad ng iyong pagmamahal, maniwala tulad ng iyong paniniwala.
Gabayan mo ako papalapit kay Jesus upang sa Kanya ay matagpuan ko ang buhay at kaaliwan. Tulungan mo ako makita kung sino talaga ako, isang maliit na nilalang, mahina ngunit minamahal ng Diyos. Sa langit at sa lupa, purihin magpakailanman ang mapagmahal na puso ni Jesus sa Eukaristiya. Naniniwala kami sa tunay na presensya ni Jesus sa Eukaristiya sa altar. O puso ni Jesus sa tabernakulo, sindihan mo ang aming mga puso ng iyong pag-ibig. O puso ni Jesus, hikayatin mo ang mga dukha at makasalanan, yaong mga tumalikod sa iyong pag-ibig. O puso ni Jesus, gawin mo kaming mahalin ka at akayin ang iba na mahalin ka. O sagradong puso ni Jesus, hikayatin mo ang mga makasalanan, iligtas ang mga naghihingalo, at palayain ang mga kaluluwa sa purgatorio. O puso ni Jesus sa Eukaristiya, dagdagan mo sa amin ang pananampalataya, pag-asa at pag-ibig sa kapwa. O sagradong puso ni Jesus, maawa ka sa amin. Matamis na puso ni Jesus, gawin mo akong mahalin ka ng higit pa. Matamis na puso ni Jesus, maawa ka sa amin at sa aming mga kapatid na naliligaw. O minamahal na puso ni Jesus, gawin mo akong mahalin ka ng higit pa. Luwalhati, pag-ibig at pasasalamat sa sagradong puso ni Jesus. O mapagmahal na puso, inilalagak ko ang buo kong tiwala sa iyo, sapagkat natatakot ako sa lahat ng aking kahinaan. Ngunit inaasahan ko ang lahat mula sa iyong kabutihan. O sagradong puso ni Jesus, maawa ka sa amin. O sagradong puso ni Jesus, na inaliw ng isang anghel sa iyong paghihirap, aliwin mo kami sa aming mahihirap na oras. O sagradong puso ni Jesus, naniniwala ako sa iyong pag-ibig sa akin. O sagradong puso ni Jesus, nagpapasalamat ako sa iyo sa pagprotekta sa aming mga pamilya. O sagradong puso ni Jesus, makilala, mahalin at tularan ka saan man. O sagradong puso ni Jesus, pumarito ka sa amin, dumating nawa ang iyong kaharian. O sagradong puso ni Jesus, iniaalay ko ang aking sarili sa iyo sa pamamagitan ni Maria. Mahalin nawa saan man ang sagradong puso ni Jesus. Lahat para sa iyo, o sagradong puso ni Jesus. Matamis na puso ni Maria, ihanda mo kami ng isang ligtas na daan.
Matamis na puso ni Maria, iligtas mo ang aking kaluluwa. Matamis na puso ni Maria, maging aming kaligtasan. O matamis na puso ni Maria, protektahan mo kami at gabayan sa aming landas ng pananampalataya. O Jesus sa Eukaristiya, yumuyuko ako sa iyong presensya sa Eukaristiya at iniaalay ko sa iyo ang lahat ng ako at lahat ng mayroon ako. Ibinibigay ko sa iyo ang aking mga kagalakan at kalungkutan, ang aking mga tagumpay at kabiguan, ang aking mga pangarap at ang aking mga takot. Naniniwala ako na sa iyo ang lahat ay nagkakaroon ng kahulugan. Ang lahat ay nagiging mabuti. Sa kabanal-banalang sakramento ng altar, naniniwala ako, sumasamba, umaasa, at nagmamahal sa iyo. Hinihingi ko ang iyong kapatawaran para sa mga hindi naniniwala, hindi sumasamba, hindi umaasa, at hindi nagmamahal sa iyo. Sa langit at sa lupa, purihin magpakailanman ang mapagmahal na puso ni Jesus sa Eukaristiya. Sa langit at sa lupa, purihin magpakailanman ang mapagmahal na puso ni Jesus sa Eukaristiya. Sa langit at sa lupa, purihin magpakailanman ang mapagmahal na puso ni Jesus sa Eukaristiya. Amen! Limang minuto kasama si Jesus Sakramentado. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Mahal na Jesus, bihag ng pag-ibig, pinabayaan sa maraming tabernakulo, kinalimutan ng maraming puso na naligaw ng landas o nagpadala sa mga distraksyon ng mundo. Ikaw, ang mabuting Jesus, na mula sa katahimikan ng bawat tabernakulo ay patuloy na naghihintay ng may walang hanggang pasensya sa ating pagbisita, sa ating espiritual na yakap, sa isang salita ng kaaliwan o kahit isang sandali ng tunay na pakikisama. Ikaw, na naghahanap ng isang gawa ng tapat na pag-ibig, isang bukas na puso na handang magpabago sa iyong lambing at iyong walang hanggang awa. Panginoon ng Tabernakulo, dagdagan mo ang aking pananampalataya. Ang pananampalatayang iyon na kung minsan ay natitinag sa gitna ng mga bagyo ng buhay. Huwag mong hayaang hindi kita makilala sa ostiyang kinonsagrahan, kung saan ang iyong tunay at totoong presensya ay ang pinakadakilang patotoo ng iyong pag-ibig sa amin. Huwag mong hayaang maligaw ang aking paningin sa panandalian, ngunit palagi kitang matagpuan bilang walang hanggang kanlungan.
Panginoon ng awa, turuan mo akong maging maawain tulad mo, upang ang aking puso ay marunong magpatawad ng maraming beses kung kinakailangan, tulad ng pagpapatawad mo sa akin nang may walang hanggang kagandahang loob ng paulit-ulit. Panginoon ng katotohanan, gabayan mo ang aking mga hakbang sa landas ng kabutihan. Liwanagan mo ang mga anino ng aking buhay sa liwanag ng iyong walang hanggang pag-ibig. Tulungan mo akong manatiling matatag sa iyong landas, nang hindi lumalayo o nagpapadala sa anumang nagliligaw sa aking kaluluwa mula sa iyo. Turuan mo akong lumakad ng may pagtitiwala upang malaman na ikaw ay palaging naroroon, umaalalay sa akin, kahit na madapa ako, kahit na nararamdaman ko na ang bigat ng aking mga pakikibaka ay labis na. Panginoon ng Tabernakulo, palaguin mo ang aking pag-ibig sa iyo araw-araw. Dahil kung wala ka, ang aking buhay ay nararamdamang walang laman, walang layunin, tulad ng isang ilog na nawalan ng agos. Ngayon ako ay lumalapit sa iyo, kasama ang lahat ng ako, kasama ang aking mga kahinaan na nagpapababa sa akin, kasama ang aking mga takot na kung minsan ay pumaparalisa sa akin, kasama ang aking mga panloob na pakikibaka at aking pinakamalalim na mga hangarin. Nais kong matutong mabuhay sa iyong palaging presensya. Matagpuan ka hindi lamang sa katahimikan ng templo, kundi pati na rin sa bawat sandali ng araw. Nais kitang makita sa mukha ng mga nakapaligid sa akin, sa kagandahan ng mundo na iyong ibinigay sa akin, at sa mga hamon na nag-aanyaya sa akin na lumago at magtiwala sa iyo. Naaalala ko ang mga salita ng sulat sa mga taga-Efeso. Manalangin kayo sa Espiritu sa lahat ng panahon sa pamamagitan ng panalangin at pagsusumamo. Magpuyat kayo sa paggawa nito ng buong tiyaga at pamamagitan para sa lahat ng mga banal. Efeso tatlo. Ang mga salitang ito ay umaalingawngaw sa aking puso bilang isang patuloy na panawagan sa pagtitiyaga upang huwag sumuko, upang panatilihing buhay ang apoy ng pananampalataya kahit sa gitna ng mga pagsubok at kahirapan.
Maraming beses, Panginoon, napansin ko kung paano, sa gitna ng aking mga pang-araw-araw na gawain, ang aking kaluluwa ay kusang nagsisimulang manalangin, tulad ng isang bulong na bumubukal mula sa kaibuturan. Sa mga sandaling iyon, nararamdaman ko ang iyong presensya na napakalapit, napakatotoo, na binabaha-abaha ako ng kapayapaan na hindi kayang ibigay ng mundo. Ang kapayapaang iyon na nagmumula lamang sa iyo, Panginoon, tulad ng isang balsamo para sa aking mga sugat, tulad ng isang parola na gumagabay sa akin sa gitna ng kadiliman. Bagaman tayo ay maliliit na sisidlan, marupok at puno ng mga imperpeksyon, ibinubuhos mo sa atin ang iyong biyaya, ang biyayang iyon na nagpapabago sa atin at nagpupuno sa atin ng pag-asa.